Black. This is black. Brown, brown, brown. Do you know what color is this? This is brown. Brown.
What color are these things? Do you know? Egg is white.
White.
Elephant is Wait.
Gray.
Spider
is black.
Chocolate is
brown. Yay! Yahoo!
This is orange, the color orange.
This is orange, the color orange, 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 orange. Do you know what color is this? This is orange.
Hi, how are you doing?
<laughs> Nabulol ka na, be. <laughs> Color pink, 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 pink. <laughs> Naglaro na akong langga. <laughs> Hello! Ah. Ah. Ano bang sinasabi mo? Kahit ano ng mga sinasabi mo. Purple. Purple. Purple, purple, purple. Do you know what color is this? This is purple.
Okay, can you tell me what color these things are? Carrot is Bow is
orange. pink.
Grapes are
purple. Yay! Awesome! Awesome!
Red, green, blue, yellow,
White,
gray,
black,
brown, orange, pink, Purple.
Yay! Wala, tapos na. Bye-bye! Natuwa ako sa anong anak ko. Sinusunod na niya kasi yung mga words tapos na bulol-bulol siya. <laughs> Sensya na guys. Yan talaga ang edad ng 2 years and 3 months pa. <laughs> Sinusunod lahat. Gusto nilang isabi pero nabubulol naman sila. Hindi nila masilita ng sakto yung words. Hello, good afternoon guys. Ayan po, niluto na po yung malagkit na rice ko. Ayan, ang gagawin natin ay lulutuin din natin ito sa gata. Alam niyo na po ang gagawin ko. Diba? Ayan po ay luto natin. Gagawa po tayo ng biko. May prepare na po ako ng gata. Ayan po sa aking kusina, Ala Josephine. Sa araw ng Huwebes, ano po ang ating magagawa? Ayan po, may luto na po yung malagkit natin. Ayan. Gagawa tayo for today ang kakanin biko. Ala Josephine. Ayan po. Ayan. Tingnan niyo lang po guys, ang halo ng halo. Ayan po guys. Paghahalo-halo ko, nakikita niyo po, malagkit na po siya. Ayan po. So, pwede na po yan ilagay yung malagkit na bigas. Tapos, halo-haluin lang po. Hanggang Mapan siya, maano yung bigas. Ayan, okay na po yan. Yan po yung malagkit. Yan po makikita. Okay na po yung sauce. I-low fire po natin guys. Ayan. Ilalagay na natin yung bigas. Sa ating malagkit na sauce. Ayan, may mga ano pa oh. Masarap yan. Sasama natin. Kasi lutong bahay lang to. Pwedeng pwede iyan. Lagyan din yan natin mamaya ng salt para hindi tayo maumay sa tamis. Alam nyo guys, kapag ako ang magluluto ng ano, biko, hindi ko siya sobrahan ng tamis tsaka sa coconut. Ito nga, 4 cups nga ito eh, na rice. Tapos isang ano lang ang cups na ano ko, sugar. At saka 400 ml na, oo na ano, tawag nito, gata ang nilagay ko. Ayan guys, halo ng halo ang ating beauty ngayon. Yan lang po ang ating gagawin. Halo-haloin lang natin hanggang ma halo siya lahat sa sauce. It takes time talaga itong ano, kakanin na to. Okay lang yan guys. Deserve natin itong kakanin. Dahil bakasyon natin. Yan, magagawa natin to. Pagbabalik na tayo sa trabaho, wala na. Yan, continue lang natin itong gagawin guys. Ayan na po ang aking biko guys. So after ko siya halo-halo, pantay na po yung color niya.
Ayan, sa sauce. So, after ng mga 15 minutes kong hinalo, dalawang ano, ayan o. Ayan na po yung ano niya. Ayan na po yung biko natin. Ilalagay ko po siya sa lagayan. Tapos may natira din akong sauce. Ilagay natin doon sa ibabaw. Ayan. Sineparate ko siya. Parang latik. Oo, latik yung style niya. Ayan. Ayan, hello guys. Ito na po ang aking biko na naluto. Nalagay ko na po dito sa lagayan. Tsaka ilagay po natin yung preserve natin na latik. Ayan po guys. Ito po yung preserve ko na latik. Ayan, iba po kasi yung ginawa ko. Na latik po guys. Reserve ko talaga siya para dito. Para may ibang lasa po siya. Ayan po. Para yan siya dito. Ayan po, pahid lang. Hindi po siya karamihan yung preserve ko kasi 1 cup lang yung cocos milk yung ginamit ko. Lutong bahay lang po ito guys. So, ayan po. I-spread lang po natin yan. Ayan. May mga iba't iba po kasing ano, pagluluto ng biko. May Bisaya version, may Bicolana version. So, titingnan niyo po. Tatansyahin na lang po yung sauce. Ayan. Sarap na po yan guys. Para ka lang nagpapahid ng ano. Ayan po guys. Luto na ang ating biko. Ayan. Madami po siyang, madali lang po itong gagawin. Pero kailangan nyo ng oras nito pag magluto po kayo ng biko. Ayan po ang aking biko style. Ayan po. Luto na po siya guys.
Sarap. Sana naman nagustuhan niyo po yung video for today, guys. Sa aking vlog. See you sa susunod po ng vlog ko, guys. Ayan, kain po tayo. Biko with coffee. Ala Josephine. Thank you for watching, guys. Maraming salamat po sa suporta po ninyo. Bye-bye po. Ingat po lagi.